Dito sa amin, wala yun. Isa lang palang koneksyon.
Bakit pag sobra sa langis?
Oo, maano sa takbo?
Oh, lunod.
Oo, lunod.
Kailangan eh, doon lang hanggang doon lang sa tigugit.
Oo, kung may butas nga.
Hindi yata nalaki ano.
Preno yan.
Lagyan ko ng Metal Gray, Gaskit Maker, tumatagas. Ito.
Pero yung mga minsan, gusto ko tanongin na kung saan kukunin yung bayad sa bubok.
Tanungin mo nga si Rico.
Mga katornilyo, lagyan ko muna ng
Si Rico ang kaano dyan eh.
Kaya nga.
Metal Gray.
Sila lang siguro ang katanggap ng bayad, tayo hindi, tayo nagkakarga.
Kasi tumatagas.
Pag mga halo-halo daw, kundi lang karga doon. Pero pag nakasiparate na, malaki ang bayad.
Sino ang babayaran?
Tayo! Kukuha tayo eh. Tayo dapat yun ang
<laughs>
tayo na makukuha ang bayad.
Parang malabo, malabo pa sa tinta ng pusit yan ah. Kada biyahe ko may hakot na bubong asan.
Eh, ako nga rin eh. May ako rin bubong. Puno ka lang minsan yung ano.
May bayad siguro salita. <laughs> Sila baka sila lang tumatanggap ng bayad. Yung naghahakot hindi.
Punta sa kanila eh.
Mukhang malabo ang usapan.
Gusto ko nga sana kasi lang kanina eh. Nahiya naman ako kay Ma'am. Mamaya.
Ay sa sila na si Ma'am Kara nagsabi?
Oo, nandito na kanina, hindi pa nagsalita.
Gusto ko nga sana mag-ano eh.
Ay!
Tanongin mo, magkano may mga gusto ko sana sa nahiya naman ako mag-ano. Yan ko talaga eh. Kasi nakailang bubog pa karga, wala namang bayad sa akin eh.
Ako kada biyahe may ano, may bubog.
Oray.
Kada uwi.
Kaya mga katornilyo,
Bubog yung kadawin ko.
Yung ano, yung leadman na nagkakapira, tayo bigay nung customer.
may gasket na.
Tapos hindi pala bigay saan kami.
Balik ko na mga katornilyo kasi tumatagas.
Di binigyan ako ng 300, sa akin binigay yung ano, yung 300 ng may-ari.
Kaya nilagyan ko ng silicone. Silicone gasket ay metal gray. Lagyan ko ng metal gray.
Di ngayon binigay ko kay ano, binigay ko kay ano yan? Kay Mamen, ano yan? Kay Jimba. Sabi ko, pahingin pang ano ko, pasukli. Tawa ng tawa. Sabi ko, bakit nakakatawa ba yun?
Mga katornilyo, tornilyo na lang.
Hindi ko kasi ugali yung ganun eh. Pure gold din dyan sa akin.
Kita na lang mga katornilyo. Isa, okay? Sa